Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Sir Ariel, magandang araw Pilipinas. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, isinagawa ang isang araw na pagbebenta ng bigas ng National Food Authority sa halagang twenty pesos kada kilo sa pangasiwa ng Provincial Agriculturist Office noong ikalabintatlo ng Setyembre taong kasalukuyan. Sa isinagawang aktibidad, naitala ang kabuang twenty-five thousand five hundred thirty-four kilo ng bigas na naipagbili, katumbas ang halagang five hundred ten thousand six hundred eighty pesos. Umabot naman sa two thousand six hundred nineteen individual ang kabuang bilang ng mga nakinabang batay sa opisyal na tala ng pagpaparehistro. Layunin ng aktibidad na maipadama ang malasakit ng pamahalaan sa mamamayan, lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin. Ang hakbang na ito ay simbolikong katuparan ng pangako ng Pangulo na gawing abot kaya ang presyo ng bigas para sa bawat pamilyang Pilipino. Maraming residente ang pumila upang makabili ng murang bigas at ipinahayag ang kanilang pasasalamat sa pamahalaan sa pagbibigay ng tulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ang lalawigan ng Oriental Mindoro ang may pinakamalaking alokasyon sa bansa na may anim na daang kaban ng N F A rice para sa naturang aktibidad. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.